Galaw mo, galaw ko rin. Galaw lalaki.
We.
We, talaga. Kahiya ka. Na, ano mong gago ka? Gaganyan-ganyan ka sa akin?
We.
Sa asawa ko ng una, hindi, hindi ako nakahawak kahit kahoy. Gago ka. Kahit talog sa paggagawa, pero pinagalaw ng asawa ko.
No.
Sa'yo, naranasan ko lahat ng hirap sa buhay mo. Gago ka.
Pag yan ma...
Dito ako na ano sa buhay mo, hayupa ka.
Huwag mo yan, ano yan. Masaya mapabaka pumutok yan.
Dito nga ako nakakaramdam ng mga masakit na yung buhay, katawan ko sa'yo. Kunyari sinasabi ng ano, naka, mga kilala sa akin nakikita. Dahil ako kahit na ano, lumalamon ako ng mga pagkain sa tambakan, kahit mga saging. Dahil sa pakisama sa'yo.
We.
Kita ng mga ano ko. Galing ako sa kama, bumaba ako na nagiging sa lupa ako, tumira sa buhay mo, hayop ka.
Kaya na lumalabas palagi?
Basura yung hinigaan ko.
Kaya na lumalabas?
Lupa ka.
We. Yung pala eh, kama pa hinigaan mo, ba't, ba't ka...
Gago ang ugali mo. Lumayas ka! Para gumanda yung buhay ko!
We.
Ang ina ka? Kunin na yun. Umalis ka! Bibigyan ako ng pera ng pamilya ko. Bigyan ako ng negosyo, gago ka. Lumayas ka lang. Bakit ako maghanap buhay? Para may sasakimin kayo magpamilya? Pati yung mga anak mong toso? Gago ka, mawala ka sa buhay ko! Sabi ko, hayop ka. Wala kang utang na loob sa akin, hayop ka. Lumayas ka! Bigyan ako ng negosyo ng pamilya ko! Umalis ka lang! Pero dito, dito ka sa buhay ko, hindi ako bigyan.